I just found out yung magandang testimony na tong si Bro Jazz. Eto, papakilala siya. Bro! Come here! You know?
Hi, Pastor!
O, di ba?
Pastor, ha?
<laughs> Rockers!
<laughs> Hello!
Ito po si Bro Jazz. Para sa, for the sake ng mga kabataan, kasi yung may edad, nakilala ka agad eh.
Oh, yun.
Saan po kayo nagbanda nung unang panahon?
Teka, Pastor, unang panahon, ang tagal ha.
Ang tagal ah.
<laughs> Ah, nineteen sa, ah, matagal na rin ako ng banda pa, pero yung bandang sinalihan ko nung huli, nineteen seventy-eight, yung The Boyfriends. Yan ang talagang uh, sikat na sikat.
Wow!
Para kaming Beatles noon.
Living legend to, mga bro. Alam nyo, hindi ko inabot yun dahil apat na taon pa lang ako nineteen seventy. Pero nakita ko yung mga plaka nung tatay ko. Ang contemporary nyo, hat B S T and Company.
Ah, B S T. Yeah.
Bago nagka-B T S, may B S T.
Ah, uh, hotdog.
Ha, hot dogs. O, di ba?
Hotdog, ayan.
Sa mga babae, yung mga solo, yung kasabay niya.
Ah, sila ano na, sila Eva Eugenio, sila, sino ba ito?
Kore, Eva yun.
<laughs> Kami.
Mara. Pero, uh, Bro Jazz, bakit nag, uh, paano nagsimula yung Boyfriends? Kasi ang ganda ng kwento eh.
<laughs> Ah, Boyfriends is, uh, uh, ano, uh, in-establish ng company, record company.
Octo Arts.
Of us, okay?
Okay.
And kaming apat ay nagwo-work sa company na yon.
Hmm, anong work nyo nun?
During, uh, sa recording din, A and R.
Recording. Okay.
Okay, during our break time, nagja-jam-jam kami.
Hmm.
Nung panahon noon, sikat ang Bee Gees.
Bee Gees, oo.
Yeah. And then, ginagaya namin yung Bee Gees. Then, narinig ng aming boss, sabi, uy, bagay sa inyo ang Bee Gees ah.
Okay.
Gumawa kayo ng kanta, parang Bee Gees, pero Tagalog. O pinong O P M.
Ah, anong kanta yon?
Dahil Mahal Kita.
Yun ba?
Yun.
Sampulan mo nga kami nun. Ano ba yun?
Ano, verse chorus.
Chorus.
At dahil mahal kita, handa akong magparaya.
Alright.
Kahit katumbas nito'y kasawian.
Living legend to.
<laughs> Yun.
<laughs> Ang galing nun. Sa una yon.
Yun. Yun yung una. So, dinemo namin kay boss, na-approve sa kanya, nirecord namin.
Ilan kayong miyembro ng Boyfriends?
Apat, apat. Original.
Apat. Okay. So, yung Boyfriends po, di unang kanta, ang ganda, sumikat na.
Nag-hit talaga yun.
Nag-hit na talaga yun.
Oo.
Oo, hanggang ngayon, naririnig ko sa F M yun eh.
Nag-hit yun, oo.
Oo. So, ano yung mga highlights ng career nyo? I mean, no, nag- nag-travel ba kayo?
Oh, well, nung, nung uh, nag-boom na yung Boyfriends, nung una naming labas, ewan ko, inabutan mo ba ito sa Harrison Plaza?
Yan, no? Black and white pa po mundo, no? <laughs> Naka-shorts pa mga pulis. Harrison Plaza.
Yeah.
Oo, sa may S M doon sa harap.
Oo, meron kaming parang uh, uh, record visit.
Okay.
Parang mall, mall tour.
Mall tour.
O doon sa Harrison Plaza.
Okay.
From the office, nakaano kami.
Okay.
Toyota luxury car.
Oo, oo.
Oh, doon kami sinakay, may hagad pa. O, saan tayo pupunta?
Ang tindi, no?
Harrison Plaza. Bakit nakamotor pa? Hindi, sige. Meron kayong tour to mall tour.
Pagdating namin sa Harrison, ang daming tao, bro, Pastor.
Do, so yung unang kanta lang na yung...
Ang daming tao talagang sa labas.
Uh, grabe.
Dahil naka-promo doon, darating ang The Boyfriends dito.
Yun.
Nung una, kala ko nga, baka, baka andun si Presidente o what, panahon pa ni Marcos na.
Oo nga. Okay.
Okay?
seventies.
seventies. Ang dami.
So doon na nagsimula.
Doon na simula.
Okay. Buong Pilipinas nali, nali, nalibot nyo.
Oh, hindi lang Pilipinas, pati U S.
U S tour.
U S.
Ano pa mga naging kanta nyo aside sa ng, Dahil Mahal Kita?
Ah, yung Bakit Labis Kitang Mahal.
No.
At bakit labis kitang mahal? Bakit labis kitang mahal? Ganda mo'y di ko malimutan.
Mutan, bakit?
Labis kitang mahal.
Grabe!
Sumpa man, iniibig kita.
Grabe! <laughs> Yung boses, ano? I mean, we're talking of forty plus years ago to, nung sinulat.
Oo, for, uh, for, for, apat na dekada na.
forty, forty-four years, forty-six years, apat na dekada na.
At, oo.
Kasi fifty years old na ako, eh, seventy-four ako pinanganak. So nakita niyo po, no? Pero Bro Jazz, anong mga naging kaakibat na tong pagsikat nyo na to?
Wow.
Global and all. Anong mga naging downside?
Well, siyempre, ang daming libre dyan. Ako, kasi sikat na kami.
Libre, oh.
Wow, libre babae.
<laughs> Siyempre, chick boy itsura na to si Bro Jazz to, na.
Ano, ano, libre babae, alak, sugal, may drugs, yeah.
May drugs na ba nun?
Marijuana na panahon nun.
Oo, oo nga. Pa-juts-juts lang kayo nun.
Mar mar maroon, marijuana, solvent. Ako.
So, parang ang dami niyong bisyo na akibat ng pagsikat.
Yeah, yeah, yeah.
Anong nadulot sa inyo na to? Di addiction yun? Parang
Oo, wala, parang uh, temporary, wala, wala ring kasiguruhan, walang, walang katahimikan, pare may gulo rin, okay, may konti.
temporary, gano'n. Sa, sa marriage nyo, gano'n.
Uh, yeah, marriage, okay.
So,
And uh, parang gusto ko nang kumuwala kasi that, by that time, yung later part ng boy, meron na akong, uh, may asawa na ako noon.
mm, okay. Gusto mo nang tumino.
Okay. May anak pa ako noon, maliit.
May anak ka pa, oo.
Gusto ko nang kumawala kasi ma- malapit nang mag, maghiwalay kami noon, masira ang pamilya because of that.
Oh, dahil sa bisyo, okay.
Sa bisyo, sabi, magpapaalam ko si misis, oh, meron kaming practice. Di pa lang practice, iba pinapractice.
<laughs> Iba pala kinakalabit ni Tito, okay?
Iba pinapractice, iba kinaka...
Pero, paano nyo na-encounter si Lord?
Paano? Okay, ah, uh, yun, yun na nga. Sa office, merong isang ginamit si Lord, na Christian, nineteen seventy-eight.
Okay. Anong year to? May naalala nyo pa?
seventy-nine, seventy-nine pala.
Oh, so, bago-bago pa lang kayong Chris, ano?
Oo, oo. So, Ayun, pag pumapasok ako, meron naka, nakalagay na tracts sa mesa.
Na tracks, oh, yung tracks po, yung ano yun, oo.
Yung tracts, babasahin.
Pang reach out.
O, babasahin mo yun. Tinatapon ko yun. <laughs> Hindi ko naiintindi. Pero yung, yung, yung kapatiran na yun, yung tao na yun, hindi siya nag, nagsawang maglagay.
Tsinaga ka i-reach out.
Oo. And then, yun, sinishare niya ako ng salita na yun, hindi ko pinapansin.
Okay.
Okay. So, do, yung turning point, yung talagang sagad na yung gusto ko na makawala, na masisira na yung pamilya ko, naghahanap na ako ng pagkakawalan or way, makalabas.
Mm. Ng, ng way makalabas. Ah.
Nagpunta ako ng yoga, kung ano-ano mga, mga, mga bagay.
Oo nga. Oh, kahit, kahit Beatles, nag-yoga rin nung unang panahon, mga Indian practices.
Oo. Pero wala, walang nangyari.
Hindi, hindi mo nakita yung peace.
Hindi ko nakita yung peace, yung kapayapaan. So, mi, sa araw, nandun sa office, parang napuna nung yung Christian na may problema ako.
Mm.
Sinabi ko sa kanya, open up, sino kayang makakasagot sa problema ko ito?
Nag-open up kayo.
Ayun, sinare niya ngayon.
Mm. Grabe.
That Jesus is the answer.
Yun!
Yun.
And since then, hanggang ngayon, patuloy yung paglakad niyo sa Diyos.
Ayan, oo.
Yung, yung nga palang anak niya na babae, yung bunso, yun yung worship leader kanina. So makikita natin, na-transfer pa ni uh, Bro Jazz yung kanyang pananampalataya.
Uh, the whole, my, the whole family, but yeah, oo, nung, yun nga, nung <laughs> na-born again ako, nung, kasi laging late ako umuwi.
Pati yung misis mo daw, na, nagulat nung na-born again kayo, no? Mm.
Mga maraming, maraming escape boat.
Oo, saka sikat ka eh.
Pero pag uwi ko, maaga. Ang aga ko umuwi, siguro mga eight o'clock.
Nung na-born again ka.
Na, yeah, oo. Nagulat yung misis ko. Oh, ano nakain mo?
<laughs> Ba't mabait ka na?
Oo, oh, galing ako sa, sa prayer meeting.
<laughs> Ba?
Ha? Anong prayer meeting? So, madali sa dito, sinare ko sa yung experience ko.
Aha.
And then, gabi-gabi, maaga na din akong uuwi. Sinishare ko sa niya ako, nakakilala kay Lord.
Amen.
Tinanggap ko si Lord sa aking buhay. And then, na, na, nakita niya yung pagbabago ko. Nawala yung sigarilyo, nawala yung alak, babae, instant.
Yun. Wow.
Merong, there's, may himala. Totoo, may himala.
Oo. Kasi mahirap layuan yun, ha?
Okay. Mahirap.
Taon mo yung naging habits and practice.
Mahirap. Oo.
Ano tingin niyo naging susi? Bakit niyo natalikuran?
Ah, Jesus is the answer. Ayan. Nung una kong attend, ito na lang. Nung una kong attend sa garahe pa noon eh.
Okay. Oo.
Home, home church.
Oo.
Garahe pa. Ang ingay.
Oo.
Nag-aawitan. Niyaya ko nung sa isang worship service. Ang ingay, sabi ko ba, di ba yung charismatic pa no?
Oo, may ingay.
Hallelujah. This is the day.
Oo. Oo.
So sabi ko, ano, anong ginagawa nila? Nga, nag-worship. Parang ayoko pumunta dyan. Baka masira pa ulo ko.
<laughs>
Aba, ano eh, parang pagbigyan ko lang. Pasok ako. Alright, yun nga, nag-aawitan. Kadalasan mga bisita, una, first time mo, saan ka uupo? Sa likod, di ba?
Sa likod, para madali makauwi.
Oh, yeah, yeah. Pero ako, eh, I don't know kung bakit, sa harap ako nakaupo.
Okay.
Pinaupo, hindi naman ako invite siya, pero doon ako pumunta.
Ano nangyari?
Madaling salita, na, nakinig ako ng salita ng Diyos, para yung, <laughs> para yung salita ng Diyos sa akin, <laughs> sa akin sinasabi.
Tinamaan ka. Oh, parang pinapatamaan ka ng pastor.
Oh, <laughs> yeah, yeah.
Si Lord na pala yon.
So, madaling salita, uh, na, natanggap ko yung word, talagang may invitation. Kaya yung ginawa niyo kanina na invite for altar call.
Yeah. Yeah.
Lumapit po ako, hindi ako kilalabit, hindi ako pinipilit ng katabi ko.
Lumapit ka talaga.
Lumapit ko personally.
Alam mo, nakakatuwa lang kanina po, nakita ko yung pagsiserve ni Bro Just kay Lord. Talagang ilang kanta yon, naka-anim na kanta, hindi napagod, umupo ka lang saglit dahil ilang taon ka naman ngayon?
Ah, bata pa ako, seventy-eight.
seventy-eight? <laughs> Wala naman sa itsura mo. Sa malayo, parang seventy-seven ka lang.
seventy-eight.
So, seventy-eight and yet serving God.
<laughs>
No? So, ano masasabi mo ngayon sa mga nanonood na hindi makalaya sa maybe sa addiction ng droga, babae, alak?
Yeah.
Ano po yung maipapayo nyo?
Ang payo ko lang, ano, that Jesus is only the answer sa mga hinahanap nyo. Okay? Siya lang ang kasagutan. Tanggapin niyo lang si Lord. Okay? There is healing, there is power in the name of Jesus.
Amen.
Tanggapin niyo lang siya. Okay? Wag, eh, alisin natin yung pride natin. Ako noon, tinanggap ko si Lord.
Amen.
Okay? Pinag-pray ako. Tululuha ko noon, talagang para akong bata noon.
Mm.
Hindi ako nahiya.
Mm. Mm-hmm.
Ayan, ganon.
Amen. Amen.
So, just accept the Lord Jesus Christ in your life.
Okay, last question. Ano pinakapaborito mo pang isang kanta ng Boyfriends aside sa dalawang kinanta mo na?
Oh, wag yung ano, sinabi.
Huwag yung salawahan.
<laughs>
<laughs> Huwag yung salawahan. <laughs>
No, ito. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon. Kasabay ng mga...
Kayo yun!
Gusto mo naman ako eh.
Ay!
Sinabi.
<laughs> Grabe!
Yes, sumayaw, sumunod.
Sumayaw, sumunod!
Sumunod.
Legend to!
Wow, yan, thank you.
Ang galing nun. Biruin mo po ha, sa mga Pinoy nanonood kayo, legend tong katabi natin.
<laughs>
Lahat ng ballroom dancing, lahat ng party, pag tumunog na yung sumayaw, sumayaw, sumunod.
Yeah, para, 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 karaoke, karaoke. Even karaoke, yung ano.
Oo.
Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon. Kasabay ng mga sa... Oh, yeah, tama.
Grabe. Bro Just, maraming salamat sa iyong time.
Salamat, Pastor.
Okay. Pag-pray lang kita na magamit ka pa ni Lord uh, sa kanyang gawain.
Amen, amen, amen. Yes.
Napakalaking inspirasyon po. Nakita niyo po, dating uh, walwal, alak, <laughs> babae, sugal, pero hindi niya nakita sa mga bagay na yon yung peace at joy at contentment na hinanap niya.
Wala, oh. <laughs> Gal. Okay.
Nakita lang niya yung kay Jesus. Pag-pray lang kita, Bro Just. Lord, marami po salamat sa buhay ni Daddy Just, ni Bro Just.
Yes, yes.
Salamat, Panginoon, dahil sa edad niya ngayon, Lord, Nagagamit mo siya dahil wala sa edad, Lord God, nasa puso yan.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Ginagamit mo ang talentong binigay mo sa kanya.
Amen.
No, Panginoon, patuloy mo pa siyang palakasin dahil na-mention nga niya kanina, meron daw sa, sa silang U S tour, may nag-i-invite pero medyo humina kanyang pakiramdam.
Thank you, Lord.
Lord, palakasin mo pa ang kanyang pakiramdam para magamit mo pa siya sa gawain mo for your glory, Lord God.
Oh, yes. Amen. For your glory. Amen. Yes, Lord.
Patuloy mo pang inspire, Lord God, si that Joe Brass para mag, uh, uh, Bro Jazz, para magamit mo pa ang kanyang kwento, maka-reach out na maraming tao na naluluklok ngayon sa mga bisyo, kung paano makalaya through Jesus alone.
Rojas. Amen. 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 Yes, Lord.
We thank you, Lord, in Jesus' name.
Amen. Amen.
Amen!
Amen. Glory to God.
Sumayaw!
Hallelujah.
Sumayaw, sumunod sa akin.
Lindak ng panahon. <laughs> Kasabay ng mga tugtog.
Kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. <laughs> Alright, ito po yung Daily Bread, your daily dose of inspiration. God bless!